Ah, magandang araw po, magandang araw. Magandang araw po. Ah, pagawa natin yung water pump po natin dahil sira na po ito. May kita po itong may twenty years, no? So sira na. Yung medyo mahina na yung kanya, yung kanyang kanyang pump at saka hindi na mag-automatic. At tanaw mo tangina. Babaw pa. Ah, hindi makas mo, no?
Kuha.
Okay, so before that, uh, shout out muna sa buong mundo. Babaw mga fitting siya, okay lang na.
Oo, oh,
Okay. Babaw sa motor ya. Yan. Shout out muna sa O F W sa buong mundo. Shout out po Mga Cassandra Y T, shout out po Admin Volleyball, Nito Lisa Room, shout out po. Ito po yung pagawa po yung kwan. Itong aking water pump mo kasi mahirap po ng tubig eh. Yan. Mahigit na ito yung twenty-two years na po. Ito yung paggamit ko kaya siyempre uh, parang naka, nasa peak na siya, nasa pinaka kuha na siya. So umandar pa rin, hindi ay lang hindi mag-automatic. Ginagamit ko rin, umandar po ito. Kaya lang hindi mag-automatic. Yun. Yan. Sige. Tiplo na. Ah, yan. Yari yan ito ang kanto, dalom to, to sana sa dalam na pariyan eh.
Anda.
Ang tubo. Are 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 ang tubo dalom bla.
Ja.
Oo, oh, sana liso alang. Para Maria.
Ja.
Oo, oh, Aria. Sige, sige. Oksana eh. Kamuta lang.
Tiga aja.
Ate, sige. Para mataway pag-ubra mo.
Oh.
Na. Sa Maria mo na okay na. Yun.
Yan, yan. Ah, ariya mo na. Na, ganyan. O, na sa tungtong nanda na para mapusi mo. Ay, vertical, gakuan siya. Sangal siya. Ah, bukas na.
Oh, potong. Diyan tawag.
Oh, na mo na siya, oh. Bukas na dayan mo na. So, yan. Titignan ko may mga butas siya. May mga leak siya. Kaya mo? Itong tanan ko na diyon. Away tubig pa. Oh. Ha.
May tubig pa bro, may isilo ko gamay.
<laughs> Ate para bugat, para bugat sa na.
May may aircon tubig dyan?
Ay, ito, dito.
Wala. Sa loob lang.
Ah, dito lang sa gwa. Ayan, patalang.
Wala.
Yun. Na. Mabuta ka rin, no?
May may
Ah, dyan na, pwede dyan, ah. May likuan dyan, may kanal dyan. Yun. Yung baklang Latino, coupling, no? Yun. Yan. Yan. Ayan, Andy.
Uh, para mumugo ang bago sa mga makina mumugo.
Diba?
Mm.
Hmm. Ito lang, i-i na lang.
Ah, ah, igo. May adjustment na eh. Ito. Pwede naman ito sa bante.
Ito eh.
Ay, buo ang buo ya.
Buwan, layo ang iya ka Di buwan bago sa ang sa punta ko sa
Ah, eh. O pagwalan tayo mo, Marina, kung ano na. Dala pa ni sa kwan eh, ang pa-check kung di kadubot pala.
ano.
Yun. Bago dyan ang pressure switch niya, bago rin ang pressure gauge.
May may miyam mo lang sa pressure kita nga kaman ang petroleum na ah petroleum na mo gali oh.
Ang brand.
Oh, ara mo gali.
Ang mahal-mahal ko rin.
Ah, mo ko gapon.
Among ko na dyan eh. Italera eh.
Hmm.
Kada China rin makalta na ra.
Balik okay sa nang gato kay gagana lang automatic lock. Ah, kan ga.
Oh. Ah.
Ay, na ko kanay ka.
Ah.
Ganda.
Uh, piga, ganari ah. Isak-sak-sak lang garing. Dapat may tangke ka.
Oh, na blow, oh, blow lang sa naging ko.
O, tangke sa kwan, sa gagana ra. Karing mura lang garing iti dapat kada kwan saksak mo lang. Pero kung may tangke ka sa babaw, makuan ra ma ano dyan panuwag ma
Marami kitang tangke.
oo.
Pero ang isa na ang mag-order sa tangke, okay niya ko no.
Magbuta na. Oo.
Kung kung magtangke ka na lang sa babaw, dun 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 lang.
Dato niya ko. Mga pisa naman ah.
Yan. Kadlungan di pa balabaga. Dos thread. Kadlungan kuan mo na. Yan. Pre.
Ha?
Oo, pre, oh.
Hindi, yes.
Ah. G I oh, tingnan. Mami sa sini.
Tamo ay nagabok yo.
Ayun.
Hindi ko mauray ako yun, naglagaan ako.
Hmm. Iso.
Abi ko dako gando gali.
Ay, be, ano, no open da. Bebe, no open.
Nuebe.
Isa na wala.
Luba naman sa pero ano rin, pa sa
Ayos no, sinsya na lang eh. Naguba ra man na ra. Dahil aga.
Buba na.
Wala. Eh, why? Ay kung ah, pwede lang nga ba? Oh.
So yan.
Ah, ah, lang na.
Eh, wede, buligi to.
Hindi na pa, hindi na babaw.
Oh, ito pwede lang tama na.
Buligi to. Eh, ate. Diyos ko. Ah. <laughs>
Ah, rin ako ano.
Dala to dito na baklon sa sawa ko na.
Kuha ko na.
Oo. Lara trenta. Oo, dala to sa oo doon.
Kuha ko na.
Buning sugban. Dayo, oo, nangagala. Oo. Yan. Kunin lahat na mga connection siya muna para palitan yung kuan. Eh, Nay. Oh, alam ka, oh?
Mamulit ko no.
Ah. Yun, nakuha na yung makina. Yung motor. Yan. Stainless na no ang kuan, no? Stainless ang tangke, no? So, yan, nakuha na.
Hindi sa. Duh,
Yan, so yan na, nakuha na yung yan na yung kuan makina. So, yan na muna. Maraming salamat po. Uh, may God bless you and more power. Amen, amen.